So good morning mga igan. Ngayon, ay, ang ganda ng ilaw dito. Oh. So good morning mga igan. Ngayon, gagawa ngayon tayo ng ube halaya. Konti lang yung ingredients nito, pero medyo may kahirapan ito sa pagluluto kasi medyo kailangan halo kayo ng halo, kasi kailangan hindi yun masunog yung ilalim, no? Kaya ito ating mga ingredients sa paggawa ng ube halaya. So ito yung ating ube. So kaya siya puti kasi may dalawa daw variety ang ube, isang violet saka isang puti. Sa tag-ulan ngayon, so wala daw mahahanapan ng ube at na kulay violet, kaya puro puti daw ang meron sila. So itong dilaw na to, meron lang akong natirang isang kamote. So inilagay ko lang dyan kasi sayang, di naman na makakain. So nilagay ko lang din dyan. So meron tayong coconut milk, meron tayong evaporated milk at condensed milk. So yan lang yung mga ingredients sa paggawa ng ating ube halaya. So yan mga igan, ilalagay lang natin dito yung ating pagsasama-samahin lang natin, pakulan lang natin yung ating condensed. Yan, nilagay ko na yung ating condensed milk, evaporated, tapos yung ating coconut milk. Itong ating coconut milk, yan, pagsasama-samahin natin yan lahat dyan. Yan. Hahaluin lang natin yan. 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 At yung ating, pakukuluan lang natin yan. Yan. And then yung ating condensed milk. Yan. Oh. Hindi na natin ating condensed milk. Ayan, oh, apaw na siya. Oh. Yan. Yan. So, pakukuluan lang yan. Tapos ilalagay natin yung ating ube.
Enough na, enough na. So, so expensive.
So, yan mga igan, kumukulo na siya. Lalagyan natin ito, oh. Ito, lalagyan natin yan. Yan, lalagyan natin yan. Para magkulay violet siya kasi puti yung ating ube, no? So, lalagyan natin siya para mag-color ube siya talaga. Ayan, yan, yan, yan.
Oh, is it good?
Oh, what do you say to mommy?
Para mag-color ube siya. O yan, di ba color ube na siya?
Don't do that again, okay? Only put your own. Okay, you can write
Yan, yan. So yan, talagang kulay violet siya. Ayan, oh. Yan, oh. Color violet na siya. Ayan, oh, di ba? So, ganyan lang paggawa ng ube. At ilalagay natin, kapag nag-ano na yan, kumukulo na, ilalagay na natin yung ating ube, no? Kaya lang pag nilagay nyo na yung ube, kailangan hindi na siya, hahaluin nyo na siya ng hahaluin kasi maano siya, masusunog yung ilalim. So, ilagay na natin yung ating ube. Ilagay na natin yung ating ube. Konti-konti. Kasama natin. Yan. Dami rin pala nitong ube. Natin. Konti-konti muna at umapaw yung ating ano, umapaw yung ating, yan, yung ating ube. Yan, lubog lang natin siya dyan. Pakukuluan lang natin yan. Yan. Yan, oh. Sunod, oh. Umapaw, aapaw ata. Hindi naman. Sakto, hindi umapaw. Oh, very good, perfect. Kala ko umapaw eh. Ayan, hindi siya umapaw. Oh, yan. Oh. Lubog lang natin yan dyan. Yan. Haluin lang natin siya ng maayos. Yan. Oops. Bagsak. Maingat. Yan. Yan. Oh. Madami-dami din pala yun. Bali 1 kilo lahat yun. Oh, yan ako po. Umano na. Apaw na dun.
Medyo mahirap gumawa ng ube kasi kailangan ito halo ka ng halo. Sakit ito sa braso. Ingay ng aso. So ayan, no, haluin mabuti para mag-spread yung kanyang, ito, may mga puti-puti pa, oh. Ayan, oh. Para makikita siya. Ayan. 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 Sarap nitong ube na to. Pwedeng panggawa ng negosyo. Ayan. So malalaman nyo pag luto na to pag makunat na siya. Pero ito hindi pa kasi buo, hindi pa siya ano yun. Ano yun lang. Mahirap yan lutuin. Tapos ang luto nito is ano lang siya, medium heat. Pero kapag ano na siya, kapag yung medyo ano na siya, tawag dito, maluluto na siya, ano na siya, mahinang apoy na lang siya kasi masusunog, ano. Hirap na siya anuhin. So ayan, oh, nagkukunat na siya, oh. Tapos pag ganyang makunat na siya, lagyan niyo siya ng ganito. Ito, oh. So ayan, oh. This is 200 grams of, ito ginagamit ko buttercream kasi masarap talaga siya. So lalagyan nyo lang nito.
Natutunaw yan sa sobrang init. Para mas creamy yung inyong ano. Ayan. Sarap. Kasi butter margarine na to eh. Tsaka hindi siya ganun kamahal. Tapos ang sarap pa. Ayan. Kaya yun ang ginagamit ko. Pasensya na't maingay yung mga aso sa labas. Gugutom na ata. Ayan, oh, diba? Ayan. Ayan. Sobrang creamy nito. Ayan, oh. So yan, na-mix na natin ng maayos yung ating margarine. At kapag nalalaman nyo, nararamdaman pala ninyo na masakit na yung kilikili ninyo, pwede rin magpahinga. Oh, pahinga lang natin yan. Masakit na yung kilikili ko. Ayusin lang natin. Hindi na yan didikit kasi, ayan, dahil may margarine na siya. Hahaluin na lang natin. Kailangan maging ano siya, makunat. Kailangan maging makunat yung ano niya. Diba? Ayan. Paano malalaman pag makunat kapag, ano, oh. Pag nalalaglag pa siya ng ganyan, ay nakita niyo nalalaglag siya. Ibig sabihin, hindi pa yan makunat. Ayan. Ayan. So, ito na siya. Ayan, oh. So, ang paghalo nito, sa gitna, ayan, oh, kukunin dito sa gitna. Ayan, oh. Tapos, ganyan. Gitna, ganyan, oh. Sayang ito, yan, oh.
Sayang yan. Pag yan mahirap na dakutin, ibig sabihin nun malapit nang maluto yan. Yan, oh. Ano? Kita nyo medyo malapot-lapot na siya. So pakita ko sa inyo ng konti. Ayan. Malaman niya pag malo na, ayan. Pag malapot-lapot na siya ng ganyan. Ayan, oh. Nahihirapan na siyang bumagsak. Yan. Kaya malapit na yan maluto. Ayan. Ayan. Pwede rin magpahinga. Kasi masakit naman, nakakangalay talaga to. Laki na ng bicep ko eh. Oh. Okay, okay din to pang exercise eh. Oh. Biruin nyo oh. Hindi lumaki bicep nyo dito, ewan ko lang. Yan. Ayan. Medyo mahirap-hirap na siya haluin. So, ayan, no? Malapit na yan maluto. So, mukhang okay na to, no? Sa 2 oras ko to niluluto. Ayan, no? 2 oras din na paghahalo yan. So, paano ko nalaman na okay na to? Kasi tingnan nyo, papakita ko sa inyo yan. No? Pagdakot nyo nito, ayan. Ano ko lang akin. Kita nyo, pagdakot nyo, pag ginanyan nyo yan, ayan, oh. Kita nyo siya, oh. Hindi na siya bumabagsak. Ayan, oh. Oh. Mahirap na siyang bumagsak. Isa pa. Ayan, ayaw na niyang bumagsak. Ayan, oh. So, ibig sabihin, okay na yan. Ayan. So, natapos na ako. So, medyo haggard talaga yung itsura natin kasi sobrang hirap talaga nito gawin. Pero sulit naman at napakasarap. Kaya, huwag kayong masasawang manood at just like, share, and subscribe. Kaya paalam, bye! Tutulog pa sila. Bye!